Samantala, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando. Pero panibagong low pressure area naman ang namataan ng PAGASA sa labas ng PAR. Ayon sa PAGASA, asahang papasok ito ng PAR ngayong araw at mataas din ang posibilidad nito na maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Patuloy rin na nakakaapekto ang Southwest Monsoon sa klima ng bansa. Ang ulat panahon sa report.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na as of 11 a.m., nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Nando o RAGASA. Ito ay nasa layong 385 kilometers west-northwest ng Calayan, Cagayan. Taglay ang lakas ng hangin na 185 km per hour, pagbugso na 230 km per hour at kumikilos ito westward sa bilis na 20 km per hour. Patuloy naman na nakakaapekto ang southwest monsoon sa klima ng bansa. Nagdadala ito ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Para naman sa Mindanao, asahan ang isolated thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Samantala, panibagong low pressure area naman ang namataan ng PAGASA sa labas ng PAR na maaaring pumasok ngayong araw. Malaki din ang tsansa nitong maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang chance ng uulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 23 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng pagulan. 24 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 40% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 27 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:45 ng umaga at lumubog ng 5:52 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.